Morning! So, hindi tayo nakapag-vlog ng mga ilang araw dahil sa sobrang busy natin sa factory. So, nag-focus po tayo ng marketing, nag-focus po tayo sa finance, nag-focus po tayo sa production, nag-focus po tayo sa auditor, nag-focus po tayo sa tanang sangay na department sa isang factory. So, wala po tayong pahinga, no? Kaya medyo natagalan yung pagbablog natin. So, bago sa lahat ay kumustahin ko ang lahat ng mga OFW kung saang sulok man kayo ngayon naroon. Sana'y nasa mabuti po tayong kalagayan at malayo sa kapahamakan, no? At sa Luzon, Visayas at sa Mindanao na patuloy nga nagsuporta sa aking channel kahit vlog natin ay pawala-wala dahil nga nakapokus po tayo ngayon sa negosyo, no? So bihira po tayo ngayon na makapag-vlogs, makapag-upload na sa atong mga video, no? Dahil inuuna po natin yung mga mahalagang bagay sa kailangan sa ating company. So ngayon nakalugar po tayo sa pagbablog dahil nandito po tayo sa labas, no? Namimili po tayo ng tela, no, na kailangan sa factory. So nagkakambas po tayo, no? Hindi na tayo kailangan na dadaan pa sa AP Cargo, yung mga pre-delivery, no? Sa bibili po tayo ng bultuhan na tela tapos i-deliver sa atin sa ating factory para makasave tayo sa mga shipping dahil napakamahal, no? So yun, so na-miss ko kayong lahat. So wala po tayong ibang hangad kundi mapabuti ating negosyo. So makapag-live lang po ako sa factory kasi balak ko mag-live selling doon. Balak ko ipakita sa inyo araw-araw yung mga gawa ko doon. Kasi po, nagpapakabit po ako ng Starlink. No, naka-order na ako. So, malakas po ang wifi natin. Mga buwan siguro, no? Bago mag-isang buwan, bago po ba makarating sa atin ang Starlink. So, yun ang magandang ano natin sa, kasi medyo bundok yung ating factory. Medyo malayo sa ano, kailangan talaga ng matibay na ano, na wifi, no? Kaya nag-order po tayo Starlink at naka-order na po tayo. So waiting na lang po tayo darating. So sa bahay din na pagkatapos ma-testing, no, yung Starlink doon sa ano, sa coach sa company, ay maglagay din kong Starlink sa bahay para po eh, malakas, para marami po tayong mga itatapik na Malaking magiging tulong po, no, sa ating kumpanya. So, ating mapapakilala yung mga products natin. At gaganda yung mga jersey natin, no? Ang malakas na bintahan natin ngayon dito sa Mindanao, yung jersey natin dahil ito yung gustong-gusto ng ating mga customer. No, yan. So, kailangan marunong ka mag-appreciate sa pinagdaanan mo. Dahil hindi ka mag-success kung ma-appreciate mo lang yung mabuting masayahing nagawa mo. I-appreciate mo rin yung bagay nga pinagdaanan mo na malungkot na bagay. Kasi pag ngayong both side, ma-appreciate mo yan, yung paghihirap mo sa negosyo at naging masaya ka sa negosyo, yung dalawa pala yan, kailangan mo i-appreciate. Dahil pag pulo-pulo lang po, appreciate yung mga magababuting nangyari sa buhay mo, eh pagdating ng pagsubok, ay magpipeld ka, susuko ka na. Dahil mismo, hindi mo na-appreciate. No? Pasalamatan mo rin yung mga trials na binigay sa iyo ni God. Dahil yun po yung magpapalakas sa'yo. No? Harapin mo lang yung lahat ng trials. Huwag mo nga isipin na pagtaguan mo mga trials, no? Harapin mo yan. Dahil ang lahat ng mga trials na pinagdaanan ko ngayon ay hinaharapan. Inaatubang ko, hinaharap ko. Para po ikaw ay lumakas, para ikaw mag-success. O, yun na nga, kung takasan mo yung mga trials na dumating sa'yo, parang tinatakasan mo na yung opportunity na dumating sa'yo. Yun po. So, hindi ka matakot dapat <laughs> dahil alam mo naman sarili mo na alam mo ang ginagawa mo, di ba? No? Sabi nga, eh, matuto po tayong labanan kung ano yung mga kahinaan sa sarili natin. Dahil po yung ang mga kahinaan ay yun po yung ay tatakasan natin, ay wala pong mangyayari sa buhay natin. Ganun yun. Gusto talaga tayo mag-success. Alam mo, hindi lang po pera ang, para sa akin, hindi lang po pera, maraming pera ay mag-success ka. Para sa akin, ang pag-success, financially, sa iyong healthy, no? Ayan, wala kang sakit sa katawan mo, anuhin mo yung pera kung may mga sakit ka naman. Wala ding di din maganda. Tapos, spiritually, no? Kailangan po nga, ano, na may takot ka sa taas, no? Pag may problema ka, may sasabihin ka, lahat po yung nagka-connect sa kanya, na spiritually. Kailangan malusog din yan. Kasi hindi ka din hindi matawag ang success kung mahina yung spiritually mo. Hindi ka marunong magdasal, no? Mentality, no? Itong mentally. Ayan, so sa pag-iisip, kailangan tama po tayo. May mga basher tayo, didma. No, dahil alam mo, kung ikaw matino, Kung ikaw matinong tao, tapos ibabash ka, alam mo naman sa sarili mo, kung hanggang lang sa saan sila, tapos ibabash ka. So, ididma mo na lang dahil para po nga, kung papatulan mo yan, parang ganun ka din sa kanila. Mas mahigit ka pa sa kanila. Ganun. So, sa akin ay dinididma kasi may mga legal naman na way, no, para matapos yun, no? Kaya nga yung mga mayroon namang korte para mag-uusig, no? Mayroon naman po tayong husgado, no? Ipaubaya natin sa kanila lahat 'yan, no? So, ganun po yung magandang nakikita ko. Mawala lahat ang stress niyo dyan, no? Ipaubaya mo lahat sa taas. Kung ano mga pinagdaanan mo sa buhay mga ngayon, pasalamatan mo yan. Salamat sa trials. Salamat sa pagsubok, Panginoon. Jesus, Master in Universe na gumawa sa akin. Salamat sa lahat. Dahil marunong ka magpasalamat dyan, naku po, maraming blessing papasok sa'yo. Dahil bad at good dumating sa buhay mo ay pinapasalamatan mo. Dahil level talaga yan, dalawa na yan. Hindi po pwedeng isa lang po, marunong ka lang magpapasalamat dahil may nangyaring maganda sa'yo, pero yung bad na nangyari sa'yo, hindi mo pinasalamatan. It is the part. Part na sa buhay mo. Kailangan yung dalawa na yan, alam mo i-handle yan. Alam mo kung dadalhin yan, bad at good. Magkasabay yan papuntang success. Hindi pwedeng puro kalakasiyahan. Puro lang pera, di ba? No? Mayroong kalungkutan din na magdadala sa'yo kung paano ka maging matigas, kung paano ka maging success sa buhay mo, maging success sa pagninegosyo mo. Paano magbigay ng value sa tao. No, yun ang pinapahalagahan ko ngayon na paano ako makapagbigay ng value sa tao. Dahil yun lang po. Yung huwag kayong maniwala dyan, masama ang mga mayaman, di totoo yan. Dahil ang lahat pong mayaman, yung totoong mayaman ha, ay nagbibigay ito ng value sa tao. Hindi yung peke-peke. Dahil yung mga peke-peke, ay yung piling mayaman, ay masasamang ugali yun. Yung totoong mayaman, wala pong iba yung hinahangad, kundi paano po makatulong sa mga empleyado. Paano po nila makatulong sa tao, sa kanilang mga empleyado yung focus nila, hindi po sa pera. Kaya kung sa pera, hindi. Ang focus po nila sa mga empleyado, yun po yung mga totoong mayaman. Maraming salamat. So, namiss ko kayong lahat. Ha. Bye-bye!